Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Sa mga OFW na gustong mag-alaga ng itik na poultry style, ganito lang po ang inyong gawin mga ma'am at sir. Magbili kayo ng itik, kahit anong itik ang bilhin nyo, o di kaya mag-itik Pinas kayo kasi kung ayaw nyo mag bantay or magpastol, so dadaan kayo ng itik Pinas. Gawin nyo po yung bali 6 na batch yung pagbili nyo ng siho. Mag-alternate lang kayo ng tag 2 buwan para masustain nyo po yung maintenance ng pag ano nila, yung pag hatak ng kanilang balahibo sa kanilang paglugon, kasi doon kayo matutumba pag hindi nyo alam. So ang gagawin natin dito mga kadakers ay gawin natin na 6 na cycle. Yung halimbawa bili kayo ng itik, subukan nyo lang muna na tig 200 bawat isang generation. Huwag nyo pong ibigla yung 1,000 kasi pagdating ng maglugon na sila, pag wala kayong i-sustain na kapital dyan, ay talagang hindi talaga kayo uubra. So ang gawin natin, magawa tayo ng 6 na batch. So gawin natin na 6 na batch, tigdadalawang buwan lang yung alternate ng inyong mga grupo. So mas maganda dyan kapag mayroon kayong sariling incubator, kasi pagpangitlog na nila, doon na kayo magdagdag ng inyong alaga. Pwede ninyong gawin na tigwa 1,000 yan kung mayroon kayong sariling incubator.
So, diyan kasi matutumba yung mag-alaga ng itik na walang alam. So, ginawa ko itong video na ito kasi marami nang nag-iitik na wala, hindi makasurvive kasi wala nang pangbili ng pagkain pagdating ng kanilang paglugon. Kasi iba ang itik Pinas at iba rin ang ugali ng patiros. So, ganyan. Sa hindi pa naka-subscribe, paki-subscribe nyo naman po yung aking channel sa lahat na viewers dito. At sa mga subscribers ko, thank you very much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga OFW sa ibang bansa, sa iba't ibang bansa. So, diyan sa may Jeddah, shout out sa inyong lahat diyan. Ingat kayo. Diyan sa may Riyadh. So, shout out kay Sir Orlando Roque. Thank you very much, sir, sa mga payo mo. So, sa inyong lahat dyan. Sa nagtatanong po sa akin kung ilang taon ang pagkakaling ng itik. So, sa farm kasi, sir, sa mga ibang farm, mula sa siho ay kumakaling yan sila ng mga 18 months. So, pagdating ng 18 months, magpalit yan sila ng material. So, ibenta naman nila yung mga material na ginamit nila, yung nag-edad ng 18 months. Pero sa totoo lang, ang itik hanggang 3 years, malakas pa yan mangitlog. Kaso lang, binibenta nila para yung makabili, mabawi din yung kapital niya. So, ganyan ang teknik sa mga farm. So, hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog.